Tatlong beses nang tumatawag ang ninang Coraline niya sa kanya, ngunit hindi niya pa rin iyon magawang sagutin. Nauunahan kasi siya ng nerbyos at kaba. Nakatitig lamang siya sa screen ng cellphone niya. Natakot kasi siya sa text message na sinend nito sa kanya bago ito tumawag ng paulit-ulit. From Ninang Coraline. Fiona, we got caught. Iyan ang text message ng kanyang ninang sa kanya, kaya hindi niya magawang sagutin ang tawag nito. Anak, kanina pa tumutunog yung cellphone mo. Sino ba yung tumatawag sa'yo? Muntik pa niyang mabitawan ng kanyang cellphone nang lumapit sa kanya ang kanyang stepmommy. Tinignan agad nito kung sino ang caller niya dahil nagtataka rin ito sa itsura niya ngayon. Para kasi siyang tinuklaw ng ahas at takot na takot siya sa mga oras na iyon. Oh, ang ninang Coraline mo pala ang tumatawag sa iyo eh. Bakit hindi mo sagutin? Nagtatakang tanong ng kanyang mami. Kasalukuyan silang nagluluto ng kanilang hapunan. Ang mami niya ang nagluluto ng breakfast samantalang tagahiwa naman siya ng sangkap. Si, sige po tita, sandali lang at sasagutin ko muna si Ninang. Nagmadali na siyang lumabas ng kusina upang sagutin ang tawag ng kanyang ninang at para makaiwas na rin siya sa nagtatakang tingin ng kanyang stepmommy. Malakas pa naman ang pakiramdam ng stepmommy niya kapag may nangyayaring kakaiba sa paligid nito. Nakasalubong niya si Yumi sa hagdanan. Mukhang aalis ito dahil bagong ligo ito at nakapang-alis na damit. Nakapantalon ito at simple black blouse. Tinirnuhan nito ng white rubber shoes ang kasuotan nito. Hindi na niya nagawang pansinin si Yomi dahil sa pagmamadali niyang makalayo sa kusina. Alam niyang nagtataka rin si Yomi sa ikinikilos niya. Ma, anong nangyari doon kay ate? Narinig pa niyang tanong ni Yomi sa mami nito nang makapasok ito sa kusina. Abay malay ko nga riyan sa ate mo. Tinatawagan lang ng ninang Coraline niya ay parang kinakabahan na. Hindi naman mangungutang yun eh. Sagot ng mami niya. Sino po yun, ma? Tanong ni Yomi sa mami nila kaya napahinto siya sa paglalakad.
Ibig sabihin, hindi na natatandaan ni Yumi ang ninang Coraline nila. Sa bagay, makakalimutin kasi ang kapatid niya at limang taon itong nasa Japan kaya marahil nakalimutan na nito ang itsura ng ninang nila. Tama pala ang hinala niya. Hindi nakilala ni Yumi ang ninang niya noong isang araw. Yung kumare ko noon, nakalimutan mo na? Olyanin ka na agad, kabata-bata mo pa. Nagkibit balikat na lamang si Yumi. Muling tumunog ang cellphone niya. Tumatawag na ulit ang ninang Coraline niya, kaya naman mabilis siyang pumunta sa kanyang kwarto at nilock agad iyon. Nanginginig ang kamay niya nang sagutin niya ang tawag nito. Hi- Hello, Ninang. My God, Fiona! Akala ko hindi mo na sasagutin. Halos mapasigaw na sabi ng kanyang ninang. Natataranta ang boses nito kaya lalo siyang kinakabahan. Ni Ninang, ano po yung sinasabi niyong nahuli tayo? Paano po mangyayari yun, Ninang? Akala ko po ba maayos na ang lahat? Nalaman na ni Mister Hoffman ang ginawa nating pangpipike sa resulta ng D N A test. I don't know how he caught us. Tinanggal na ako sa trabaho at tinanggalan na rin ako ng lisensya. Napaiyak na ang kanyang ninang sa kabilang linya. Nanghina siya sa kanyang narinig. Dahan-dahan siyang napaupo sa kanyang kama. Pasalamat pa ako at hindi ako pinakulong. My God, Iya, hindi ko alam anong gagawin ko. Napapahagulgol ang ninang niya sa frustration at stress nito. Napahawak naman siya sa kanyang puson dahil tila kumirot iyon. Mukhang nararamdaman ng bibi niya ang tensyon at takot na kanyang nararamdaman. Wala na. Nabisto na siya. Ni Ninang, ano gagawin ko? Manghingi ka ng sorry sa kanya, anak. Maiintindihan naman niya ang rason mo kung sasabihin mo. Nag-umpisa na siyang mapahikbi. Natatakot ako, Ninang. Mapapatay ako nila tita at daddy. Sabihin mo ang totoo, anak. Kung hindi, pareho tayong pupulutin sa kangkungan. Natatakot siya at nanghihina. Ang buong akala pa naman niya ay madali niyang mapipikot si Terence Hoffman. Ito ang naging target niya upang may maging daddy ang sanggol na kanyang pinagbubuntis. Nagkataon lamang na ito ang pinakamabait na lalaking pumasok noon sa bar kung saan niya isasagawa ang kanyang plano. Madali itong makausap at mukhang nagtitiwala agad ito kaysa sa ibang mga lalaki.
Nakipagkaibigan siya kay Terence ng gabing iyon at nilagyan niya ng drugs ang basong iniinuman nito. Sa tulong ng Ninang Coraline niya at Ninong Carlo niya ay nagawa nilang ilabas si Terence sa bar na iyon. Nakakalakad pa naman si Terence nang ilabas niya ito sa bar. Sinalubong na lang siya ng mag-asawang ninang at ninong niya paglabas nila sa bar na iyon. Sinigurado ng mga ito na hindi mahahagip ng C C T V ang kotse nito at sa gagawin nila. Mabuti na lang at wala namang nakapansin sa kanila na gawin nila iyon. Nang malaman niyang nabuntis siya ng ex-boyfriend niya, ay agad siyang nanghingi ng tulong sa ninang Coraline niya. Pinayuhan siya nito na pikutin ang isang lalaking mayaman upang panagutan siya. May kilala daw ang ninang Coraline niya na hinding-hindi tatakbo kapag nakabuntis. At iyon nga si Terence Hoffman. Nabasa lang daw ng ninang Coraline niya ang isang pahayag dito sa isang interview tungkol sa pagiging daddy nito sa future. Kinatuwaan iyon ng ninang niya kaya hindi na nito makalimutan ang lalaking iyon. Ito ang nagbigay sa kanya ng droga na inilagay niya sa inumin ni Terence. Panigurado daw na walang maaalala sa nangyari sa gabing iyon na kahit ano si Terence kapag nagising ito kinabukasan. Palalabasin niya na may nangyari sa kanilang dalawa kahit wala naman. Hanggang sa kinulit na niya ito na nabuntis siya nito. Mabuti na lang at mabilis itong pumayag na pakasalan siya sa oras daw na malaman nitong anak talaga nito ang dinadala niya. Confident siya dahil naplano na nila ng ninang Coraline niya ang magiging resulta ng D N A test. Kaya matapang siyang pumayag sa kagustuhan nito. Sa katunayan, nakokonsensya na siya. Pero huli na ang lahat para makonsensya siya. Her daughter needs a father. Lahat gagawin niya magkaroon lang ng ama ang anak niya. Sabihin mo kay Mister Hoffman na tinakbuhan ka ng tunay na ama ng anak mo. Manghingi ka ng tawad sa kanya, anak. Ninang, hindi naman ganoon kadali iyon. Panigurado galit na galit na ho yung tao sa akin. Pasensya ka na, Fiona, kung pumalpak ang plano ko. Binayaran kasi yung isang nurse na kasamahan ko dito at tinakot na madadamay sa kasalanan natin. Kaya naman ibinigay niya ang tunay na resulta. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Please, gawan mo ng paraan ito, anak. Sasagot na sana siya nang makarinig siya ng sigawan sa labas ng kwarto niya. Tila boses iyon ng mama at papa niya. Bakit parang galit na galit ang mga ito? Nabitawan niya ang kanyang cellphone nang marinig niyang tinawag ng mga ito ang pangalan ni Terence.
Hindi mo pwedeng kunin ang anak ko, Terence! Sigaw ng stepmommy niya. Kaya naman nagmadali siyang lumabas ng kwarto niya at pakiramdam niya, gumunaw ang mundo niya nang makita niya si Terence at ang mga lalaking bodyguards nito na naroon sa loob ng bahay nila. Kinilabutan siya sa dilim ng mukha ni Terence Hoffman, nataliwas sa maaliwalas at mukhang mabait nitong aura. Fiona anak, totoo ba ang sinasabi ng lalaking ito? Na pinikot mo lang siya? Galit na tanong ng daddy niya sa kanya habang may hawak itong mga papel. Sa tingin ni Fiona, iyon ang D N A test result na hawak-hawak ngayon ng daddy niya. Gusto ni Terence na ipalit ang kapatid mo sa panloloko mo sa kanya. Ano ba itong ginawa mo, Fiona? Hindi ko kayo pinalaki ng ganito. Sigaw naman ng stepmommy niya. Napahagulgol siya at mabilis na lumapit sa harap ni Terence. Naguguluhan siya kung bakit si Yumi ang gustong kapalit ni Terence. Hawak nito sa pulsuhan si Yumi, habang nakayuko lamang si Yumi at tahimik na umiiyak. Parang awa mo na, Terence. Patawarin mo na ako sa nagawa kong panluloko sa'yo. Ipapakulong kita o ibibigay niyo sa akin si Yumi. I don't have much time for drama. Malamig pa sa yelong tanong ni Terence sa kanya. Ah, ate, tumayo ka dyan. Baka mapano ang bibi mo, ate. Umiiyak na sambit ni Yomi at inalalayan siyang makatayo. Bakit ang kapatid ko ang gusto mong kapalit? Wala naman siyang kasalanan sa'yo. Ako ang parusahan mo. Ngumisi ng isang nakakatakot na ngisi si Terence. Huwag na tayong maglokohan. Alam kong magkasabwat kayong magkapatid. Bitawan mo si Yumi. Sigaw ni Yoshi. May dugo na sa ilong nito at hawak-hawak na ito ng dalawang bodyguard ni Terence. Mukhang nakipaglaban na ito kanina kaya duguan na ito. Meron rin duguan na bodyguard pero mas dihado si Yoshi. Ano bang laban nito sa sampung bodyguard na nakapalibot sa kanila? Parang mga bato katawan. Walang kinalaman dito ang pamilya ko. Hindi ko kasabwat ang kapatid ko. Let's go. Tumalikod na si Terence habang hila-hila nito ang kapatid niya. Bitawan mo si Yumi! Ashol!
Galit na galit na sigaw ni Yoshi. Tila hindi naman sila pinakikinggan ni Terence. Dire-diretso lang nitong pinasakay sa kotse nito ang kapatid niya. Tumakbo naman si Yoshi palapit sa kotse ni Terence. Susuntukin sana nito si Terence, ngunit nakaiwas ito, kaya sumubsob si Yoshi sa kotseng itim. Yoshi, pabayaan mo na ako. Kaya ko ang sarili ko. Ikaw na muna ang bahala sa pamilya ko. Narinig niyang bilin ni Yomi kay Yoshi bago ito tuluyang makasakay ng kotse ni Terence. Ibalik mo sa amin ang anak ko! Sigaw ng stepmommy niya. Pinipigilan lang ito ng daddy niya dahil nais rin itong sumugod sa kotse ni Terence. Terence, maawa ka! Sigaw naman niya bago siya tumakbo papunta sa kotse nito. Kayo ba naawa kayo sa akin nang pinipikot niyo ako? Are you having fun for making me stupid? Napayuko lamang siya. Maawa ka sa kapatid ko. Wala siyang kasalanan. Yeah, right. Tila hindi ito naniniwala. Parang awa mo na. Ibalik mo sa amin ang anak ko. Lumapit na ang stepmommy at daddy niya. Humahagulgol ang mga ito. Wala naman akong gagawing masama sa anak nyo. Tututuhanin ko lang yung pampipikot nila sa akin para hindi naman masayang effort nila. She will be my wife tonight. Pasensya na kayo kung hindi ko kayo ma-invite dahil walang selebrasyon na magaganap. Kapwa sila natigilan lahat sa sinabi ni Terence. Hindi nila mawari kung seryoso ba ito sa mga sinasabi nito dahil tila pinaglalaruan sila nito. Yoshi, ikaw na bahala sa kanila, lalo na kay ate at sa bibi niya. Pahabol pang sigaw ni Yumi bago isinarado ni Terence ang pinto ng kotse nito. Muling hinawakan ng mga bodyguard si Yoshi sa magkabilang kamay nito upang hindi na ito makasunod pa sa papalayong kotse ni Terence. Awang-awa si Yumi sa kapatid niya. Hindi niya akalain na ang magiging kabayaran sa kanyang kasalanan ay ang kapatid niya. Ah, I'm sorry, Yumi.